Mabilis ako mga idol magbutas ng mga butas. So ngaya, ngayon ikaw ay bubutasan na natin, ay magbutas ng kahoy mga idol, ito na. So ganito mag ako kabilis mga idol magbutas. So ganito yung trabaho natin mga idol dito sa furniture. Ay ito yung pinakamahirap na trabaho, yung magbutas ka ng napasukan mo ng dila-dila. So yung binaga, yung binutasan ko mga idol, ipapasok dyan yung dila para sa mat-, matibay siya. At pagkatapos ipapasok yan, ipapakuan, so para matibay. So kaya ganyan. So ganito yung mahirap na trabaho. So trabaho din talaga ng mahirap. So pagod palagi yung katawan. Ito masakit yung katawan ko nito mga idol, sa likod, sa braso, sa ulo. Grabe yung ano nararamdaman ko. Gusto ko nga mag-overtime pero hindi ko nakapag-overtime mga idol. So may load pa rin mga idol, uh, mag-share ng video na ito. So pwede kang manalo sa share mo lang, tapos send mo dyan screenshot, tapos paki-like din, comment din, yan, follow mo mga idol, i-follow. Then pwede kang manalo ng GCash. So load one hundred mga idol. Ayan, patuloy tayo sa pag ano, tatapusin mo lang yung video mga idol. Pagkatapos i-share mo, mag-like ka din, mag-comment. Yan. So, uh, ika tatlong araw ko magbutas ngayon mga idol. So sobrang pagod na. Tapos yung pawis ko, every ten minutes nagpapalit ako ng damit. Kaya grabe. Mahirap mga idol na trabaho. Pero kailangan natin kasi para mapakain ang ating pamilya. So yan. Meron naman talaga eh. Itong ating binubutasan sa table to na maliit. Yung forty yung height. Yung sa center table mga idol. Sa sopa. Kaya apat yung butas bawat poste. So saisinta kaposte mga idol. So ilang times four, one twenty. one twenty, two forty mga idol sa isang plus mayroon pa two forty pa rin. So two forty plus two forty, four, five sixty, ay five twenty ata, ay five eighty. Ano ba yan? two, two forty plus two forty, ah, four eighty lang. Na plus yung iba mga idol,